Bakit?
Loko ka kasi dapat sinabi mo, maya-maya siguro Mark, magbo-Bluebird kami.
Gago, di naman namin alam, eh, alam mo naman to, paglasing to, ura-urada ano nito.
Sana eh, nilibing nyo na buhay.
Umaga na ka, umaga na kaya kami umalis.
<laughs>
Ano, umaga na kami umuwi.
Ah, umaga na pala kayo.
Mm.
Malamang, nagla-live kayo, nakita ko naman eh. Sabi ko, i-check ko nga kung pumunta talaga sila na Bluebird.
Oh.
Tapos nakita ko, ah, pumunta sila kasi nag-live ka eh.
Naligaw nga kami palabas kasi di na namin alam saan ba labasan mga kapatid.
Yeah, yeah.
Kumain tayo kebab.
Ha?
Nag-live ka ba?
Diba?
Kebab ba? Ay, shawarma?
Hindi, yung may pupuntahan kayo na kakainan kayo na ano, tulakan pa kayo kung sino mag-order.
Nag-live ka ba?
Oh, yeah, yun yung shawarma yun.
Ah, shawarma ba yun?
Oo.
Hindi West End yun, tangik yung nag-ano, Bluebird kayo.
Ah, oo.
Doon na yun.
After yun, after or before yun?
Mm,
After yun o before?
Di, yun yung mismo pag oh.
Before. Before mag-Bluebird. Ah.
In, oo.
Sabi ni Dandy, sige na, magpasok ka na, pasok na kayo.
Di. <laughs> Ikaw na mag-ano kasi wala pera yung B H ko. <laughs> Hindi ba, Ralph?
Mama, mama,
Laki na naman.
bili tayong gum. Bili mo
Sige.
chewing gum.
Sige, tayo, tayo, tayo. Nakakatakot ba? I try.
Daming tao.
Ano?
Ang daming tao. <laughs> Tara, nakapila. Abot dyan, oh.
Ang ganyan. Pila. Ah, ah, sakit ang puson ko.
Oh, puso na naman tang hayop na to.
Kaano ko lang din.
Parang lumayot ka.
Huh?
Inom ka kasi ng inom eh.
Ano na inom?
Pumayat ka. Nag-gym ka ba?
Hindi.
Hmm, parang pumayat ka.
Matagal mo na talaga ako hindi nakita kaya sa akala mo ano. Nandun ako kanina sa Flandria, oh.
Ka?
Oo.
Ngayon ako ito nagsimba ako.
Bukas doon din ako.
Pinagdadasal ko yung mga taong hindi nagsisimba.
<laughs> Parang gusto ko magpamassage pero ang pangit.
Bago mo. Ay, sige. Kala ko ikaw.
No? Ang gwapo naman.
Hmm, Duterte nakatingin.
Ha?
Titi nakatingin.
No. <laughs>
Kilala mo?
Ha? Yung?
Ano?
Tayo
Nakalag.
Nagbibideo ako kasi pang ano natin. Sino?
Hindi, naka-live, naka-live ba? Naka-video lang.
Naka-video lang ah. Pinoy yan eh, no? Ba't ano siya? Di ko naman ano.
Ngumiti ka kasi, tapos nagbibideo ka. Sabi mo, what's up? Sige.
Ha? Ba, sumunod. Gagi.
Tumingin ka naman, ganda mo naman.
Ma, magugulat natin. Nasa ano naman yan.
Ito, gusto niya pogi.
Gago.
<laughs> Mag-vlog na yan si Dandy.
Kunti lang. Ha?
Dapat doon parang nag-vlog ka na.
Kulang pa yung kulang lang kunti lang tao, no? Maaga pa kasi. Or dito lang ma ma doon ay madami.
Maaga pa, alas diyes pa lang eh.
Lungkot na. Oo, wala nga katao dyan eh. Dati may mga tao na yun.
Linggo kasi, pat ulan mo. Sarado siguro ngayon doon, no?
Bukas yun.
Hindi, sa linggo ngayon eh.
Try nyo muna.
Ay, bukas pero hindi yung ano, Indonesia.
Sabi ko kasi tingnan muna natin.
Ha? Saan doon? Ano? Oo nga, doon di ba, no? Dar.
Oh, yayaman.
Ay, dito pala yun? Pangit dito yun!
Yung ano?
Yung maliit na bluebird.
Doon.
Ay, patay. Maaga pala yan nagsasayaw dyan?
Bakit? Ha?
Hindi pala mga alas onse?
Yung alin?
Ayun, may nagsasayaw. Oh.
Ano sa sayaw? Mababae?
Oo, oh, nakapanty.
Oo, ha?
Nandi!
Ay, may show pala dyan.
Ah, mayroon pala show. Meron pala yan dyan.
Hindi, nag-sumasayaw na yun. Bawal lumawak.
Mga China, mga Pinoy ba yun? China?
Hindi, gabi naman yun. Magsasayaw mga Pinoy agad?
Hindi, ano.
It's just like all the stereotypes.
Saan kayo? Tumingin ako sa... Dito kayo?
Tara.
Post na ako sa
Tayo, doon tayo.
Sa inyo muna, doon balik kayo dito.
Dan! Dan, malayo ka na.
Malayo.
Pangasawa ka na dito, Dan.
Ha?
Pangasawa ka na. Pumunta ka na sa province.
Kaya nga eh.
Taga-bukid ka na.
<laughs> Oh, bukas.
Bukas?
Oo.
Ano mo nasabi?
Bukas ang ilaw eh.
Bukas naman. Linggo ba? Yung linggo parang sarado yan sila. Kasi,
Bukas yan.
Sabado lang yan.
Pero pag hindi, sarado dapat yan.
Yung ano,
Iya ito.
sarado o madilim. Oh, ha?
Ay, hindi pala.
Di ba? Sabi ko sa'yo.
When you leave.